Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Luka Doncic para manalo ang Dallas Mavericks sa kanilang Game three laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan at lilinawin na rin nga po natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinasabing posibleng pagpapabalik ng Los Angeles Lakers kay Phil Jackson. Mismong si Luka Doncic na nga po mga katrops ang nagsabi sa kanyang mga teammates sa Dallas Mavericks na kailangan na nga po ng kanilang kupunan na maipasok ang kanilang mga ginagawang tira at ang kanilang mga free throws. Kailangan na rin naman nga po nilang ingatan ang bola sa tuwing hawak nila ito upang sa ganon ay maiwasan nga po nila dito na makagawa ng mga walang kwentang turnover sa kanilang mga susunod na game. Sinabi rin naman nga po nito sa kanyang interview bago magsimula ang kanilang Game three ng N B A Finals na hindi rin naman nga na po ganon kalamya o kahina ang kanilang kasalukuyang depensa, sadyang sobrang nahihirapan lamang nga po talaga sila ngayon na makapagtala ng puntos. Yes, iyan nga po talaga ang pinaka-problema nila ngayon sa kanilang serye laban sa Boston Celtics. Nagkakaroon na rin naman nga po sila ng mga libre at magagandang tira sa kanilang mga nakalipas na game, kaya kailangan na lamang nga po nilang magkaroon ng conference na maipapasok nga po nila mga ito sa kanilang mga susunod na mga laban sa N B A Finals para manalo ang kanilang kupunan. Inamin na rin naman nga po mismo ni Kyrie Irving na siya nga daw po ang may kasalanan bakit napakalamya ng kanilang opensa ngayon, kaya kailangan na nga po talaga niya mag-step up sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing posibleng pagpapabalik ng Los Angeles Lakers kay Phil Jackson. Dahil nga po mga katrop sa pagtanggi ni Dan Hurley sa Lakers, ay wala na nga po silang ibang choice kundi pagpatuloy ang paghahanap nila sa posibleng bagong head coach ng kanilang kupunan. Sa ngayon nga po mga katrops ay sina J J Redick, James Borrego at ang dating head coach ng Villanova Wildcats na si Jay Wright ang kanilang balak na kunin bilang kanilang bagong head coach. Pero syempre hindi rin naman nga po nila sinasarado ang posibilidad na kumuha pa ng iba pang coaches. At dahil nga po dyan ay mismong si George Karl na rin naman nga po nagsabi sa kanyang social media account na siya na lamang nga po ang kukuha sa kontratang inalok ng Lakers kay Dan Hurley. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Gusto nga po ng dating Denver Nuggets coach na pangunahan ngayon ng Lakers. Ang problema lang, matanda na rin naman nga po ito at hindi nga po niya kaya ang trabaho ng isang head coach. May ilan pa nga pong mga fans ang nagsabi na pwede rin naman nga na pong kunin ng Lakers ang kanilang dating head coach na si Phil Jackson. Ngunit katulad nga po mga katrops kay George Karl, ay matanda na rin naman nga po ito sa kanyang edad na seventy-eight years old, kaya sigurado nga po na hindi na rin naman nga po nito kakayanin na pangunahan ang Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.